Hello guys, ito na ang ano ko, munggo. Nag-ano na, namunga na. Ayan, namunga na ang munggo. Ayan, ang munggo, namunga na. Ayan ang bunga. Ayan ang bunga. Ayan ang bunga ng munggo. Namunga na ang munggo. Oh. Ayan ang bunga ng munggo. Ayan, ayan ang bunga. Ang bilis, 2 buwan lang, may bunga na. Mabilis lang itong mamunga pala, guys. 2 buwan lang, ano, may bunga na. Ayan. Baka sunod buwan, pipitasin na ito. Baka, ayan. Ang dami. Ayan, ayan. Ayan. Ayan ang bunga. Ayan, mataba, oh. Mataba ang munggo. Organic ito, guys. Ayan. Mataba siya. Bye! Hanggang dito na lang. Ang bilis, ang bilis ng ano, mamunga. Ang bilis. Ang bilis, mamunga na. 2 buwan lang, mamunga na.